Makapangyarihang Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na po ang misa, humayo kayo sa kapayapaan.
Salamat sa Diyos. Thank you, Lord, for everything. Tayo po ay nasa ikatlong linggo ng Kwaresma. Thank you, Lord, for everything. Pagbawas na naman si Remberto ng kasalanan dahil ang tao'y sadyang makasalanan sa puso, sa isip, sa salita at sa gawa. Kaya kinakailangan once, kahit once a week lang, paalala tayo sa Panginoon. At let's cleanse our spirit para naman tayo po ay maging kaaya-aya sa mata ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Alright. Meron po aming service. Yun. Alright, sige po. Again, thank you, Lord, for everything. Alright, bye-bye.